Sa bidyong ito ay papasyalan natin ang isang nakatagong ganda ng kalikasan na matatagpuan sa isang barangay sa bayan ng Cabucgayan, Biliran.
Pero oy. Okay ra kay pantay man para bugat dili ka. Kay sakit sa tikas. Gamay ra mo ani kay ilang mga cottages guba na.
Or duha pa yung kaguba na.
Di ba? Kanang gamay ra siguro mo aribot kay sabtan man nimo. 250 pag dito ta. Tama dito. Tama dito pool. Yan tamang bayan. Dito ta dire. Taga diin kamo? Taga diin kamo? Nauwa man sila oh, mga taga Kasyawan. Sino? Kinsa man kinsa?
Francis.
Ayan. Oh, di ay ulaw-ulaw siya. Karon nakabalo na siya karon na.
Ay, ako naman siya dugay ra.
Basig ikaw na rin nabalo sa nana.
Lo, murag sakit.
Ay, ay. Niya siya, wa kabalo nga crush nimo siya.
Kabaw man siya.
Kabalo siya nga crush nimo? Ay.
Kanya, makakita siya karon aning video, manguyab na to sa imo.
Ah, depende.
Ha? Depende kung imo sa dayon. Taga Pawikan?
Okay na nguyab.
Wa pa nang uyab. Manaw. I-shout out siya nga manguyab sa imo ha.
Joke lang gani.
I-shout out ba nga panguyab na nako oy.
Shout out to ko dyan.
Ayaw, wala tupot eh.
Ha? Ay ay, hino man na rin paki si kamo na lang kuan. Isa daw may paki sa iya.
Uy, kisa man.
Garas.
Kuan. Jillian?
Kay kuan. Kay Vic Michael, ay ay Vic Michael VM. Ade.
Shout out sa Kapitan SKDI.
Yan. Ay ay. Kana sa pisa sa Kasyawan?
May.
Ah, may gyapon.
16, 17.
1670.
Mamomo sa Talibong. 17, 18 man sa Talibong. Taga Talibong man ko.
Di Dimog kay election.
May?
Ah, pero ang original nga date,
13, 14.
taga Talibong ko. Kung
Uy, next.
ako mamistay no.